Mga tropa, nandito nga pala ako sa may tinutulugan namin. Ang liit-liit lang na itong bahay na to, kung mapapansin nyo. Ayan guys, oh. Oy, ganda. Eh okay lang, tsaka kahit ganyan may upuan naman ako eh. Alam nyo kung bakit ako dito natutulog? Kasi malapit lang to sa school. Ayun oh, likod lang to ng school namin. <laughs> Ang lapit lang sa school ng bahay namin, no. Eh sa inyo ba guys, malayo o malapit? Matagal ba o kayang lakarin? I-comment nyo naman sa comment section mga tropa. Teka nga lang, lakad-lakad muna tayo. Tsaka wag nyo nga pala munang kalimutang i-like ang video ah. Kasi wala yata kaming pasok ngayong araw boy. Kaya like and subscribe muna kayo mga tropa, dali. Bago tayo lumabas dito sa simple namin bahay. Like and subscribe. Eto guys oh, paglabas mo ng bahay namin ay no, simple lang, napakaliit. Kaya kasing lakarin yan boy. Pero dito yung daanan yan sa may kabilang kanto. So shortcut nga din ako pwede. Yun oh, sa may mga puno. <laughs> Pwede tayong dumaan dito mga tropa. Yan, nakikita nyo naman diba? School na kagad namin yan boy. Bo! <laughs> Dito tayo dumaan guys, shortcut. Ayun oh, napakadali lang dumaan. At nandito na ako sa school. Teka, wala yata kaming pasok for today's video mga tropa. Pero makikita nyo, napakaangas ng mga classroom namin dito. Ilang floor ba yan? Tatlong palapag. Yung building nyo ba guys, ilan? Comment nyo din. Tsaka meron kaming flag ng Pilipinas dito boy. Pag nagpa-flag ceremony kami. <laughs> At dahil walang pasok ngayon, eh maggagala-gala muna tayo boy. Tara, maggala na tayo. Let's go! Guys, sinahabol ako ng pulis. Naku guys, may tinataguan akong pulis mga tropa. Ayun, nakita niya ako. Takbo! <laughs> Ayun siya guys oh. Ito nga pala yung ginagamit niya sa sasakyan. Tago muna ako dito sa may damuhan. Sana hindi niya ako makita boy. Teka, nasa na yung pulis na yun? Dito lang yun mga tropa. Naku, ayun siya guys. Nakita niya na yata ako. Takbo! Takbo guys! Takbo! Hindi mo ako mahahabol dito. Naku guys, may pulis pa dun oh. Sana hindi niya tayo kilala. Tara, daan tayo dali. Kunyari, hingi tayo ng tulong. Manong pulis, nahabol ako ng kapwa manong pulis. Oh guys, ito yung pulis na yun boy oh. Buti hindi niya tayo kilala. Hello manong pulis, hingi lang sana ako ng tulong. May humahabol din kasi sa akin parang nagpapanggap na pulis eh. Oh, ayaw niya ata ako kausapin mga tropa. Ito yung pulis oh. <laughs> Ito yung tagapagtanggol. Sana hindi niya tayo maabutan boy. Oh teka, dadaan-daan lang ako nga alis ha. Sana hindi tayo habulin. Takbo! <laughs> Baka mamaya bumalik din yung lalaki guys, yung naghahanap sa atin kanina. Dalian natin boy. Saan kaya tayo na ito ngayon pupunta? Di ko alam, basta kailangan muna nating maalayo. O mga tropa, andito nga pala muna ako sa may simbahan. Hinabol kasi ako ng pulis kanina. Kawawa naman ako boy. Teka nga lang, dito muna tayo sa may harap. Magdadasal muna tayo. O nga pala mga tropa, sana i-like nyo ang ating video. Dali, kasi gabi na, inabot na ako ng gabi dito.
Like mo muna yan at mag-subscribe ka na rin kung hindi mo pa nagagawa. Meron din pala ditong electric pan, no? Bumubukas ba tong electric pan na to mga tropa? Oops, ang init-init kasi. Ba pwede natin itong buksan. Kaso napakadilim boy. Paano na to? Tara tara, maglakad-lakad na lang lang muna tayo guys. Baka may makasalubong tayo ditong pulis. Yari, makita na naman tayo nun. <laughs> Takbo! Dalian natin mga tropa, takbo tayo ng mabilis. Baka maabutan tayo ng pulis na yung kanina guys. Yari. <laughs> Pwede natin ito magamit para makapaglibot-libot tayo mga tropa. Tara, let's go. First gear muna tayo guys, no? Tara, abante tayo, abante, abante. Eh no? Uy, grabe, ang lakas ng tunog ng Raider one fifty. <laughs> Lakas oh. Boog. <laughs> Parang ano guys, pumuputok lang na kung ano. Pero ang tuli na ito mga tropa. Testingin natin yung bilis. Ayun oh. Uy, ang tuli. Ops. Anong meron sa dulo? Dead end na pala to mga tropa. Tara, ikot tayo, dali. <laughs> Let's go, let's go. Magpupunta tayo sa mga bilihan ng pagkain. Nagugutom na rin kasi ko eh. Kaso gabi na. Wala ba tong ilaw? Naku, wala atang ilaw tong Raider one fifty na to mga tropa. Sayang naman kung ganon. Ayan, ayan, liko tayo dito. Meron ba ditong daanan? Baka dead end din to. Naku, dead end din pala to. Try ko tayo dito sa may kabila. Let's go, let's go. Sana wala tayong makitang pulis oh. Baka makasalubong na naman natin yung naghahabol sa akin kanina eh. Yari ako nun boy kapag nakita na naman niya ako. Eto, meron ditong ano, seven eleven. Open na ba siya? Ay, sarado yata guys yung seven eleven. Kasi gabi na eh. Bakit kasi inabot pa ako ng gabi? O di kaya mamayang umaga na lang ako maghahanap ng pwede nating makakain mga tropa. Oh no, umulan. Lakas ng ulan mga tropa. Maghanap muna tayo ng masisilungan natin. Mababasa tayo nito ng sobra. Baka magkasakit pa ako nito boy. Oh no. Ito, ito. Pwede ba tayong sumilong dito? Tara, silong muna ako dyan guys. Ayan, silong muna ako dito mga tropa. At magpapalipas ng gabi. Lakas ng baksak ng ulan no. Oh min. So ito mga tropa, wala na yung ulan no. Pwede na tayong gumala. <laughs> Let's go, let's go. Saan kaya tayo nito ngayon pupunta? Baka makita na naman natin yung pulis kanina. Bobombitan ko siya na parang ganyan. <laughs> Siguro dahil hinabol niya ako, lakas kasi ng bombit ng aking motor. Naku, road close pala dyan no. Oh min, may ginagawa. Tsaka meron ditong Alpha Mart. Teka nga lang, baka may pwede tayong bilhin dito mga tropa. Park ko muna yung motor ko. Oops, natumba na naman yung Raider one fifty natin. Teka nga lang, pwede bang bumili dito sa Alpha Mart? Uy, pwede pumasok. Ano kayang mga tinitinda dito boy? Ay no, meron dito mga soda, tsaka mga biskwit, may pita, ang angas, meron din pansit canton. <laughs> Ang sasarap. Tsaka mga peanut butter. Ay, peanut butter ba yan? Buttercream pala na ano guys, biskwit. Matamis nga lang yan mga tropa. Tsaka meron din ditong mga Milo.
Pang-almusal, kompletong-kompleto, Coco Crunch. Ang sarap-sarap pa naman ng Coco Crunch. Kaso mahal ata yun eh. Tsaka tubig lang yung afford ko, kaya ito na lang muna inumin natin para makatipid. Ayan, inom muna akong tubig mga tropa. Tara tara, tubig-tubig lang muna tayo for today's video. Medyo mainit na rin kasi. Baka mamaya may heat stroke tayo, kaya uminom tayo na ito ng marami. You know, grabe. Inom lang ako ng inom mga tropa. <laughs> Let's go, let's go. Bangon na natin tong Raider one fifty na to. Kailangan kasi natin tong ibiyahe. Let's go. Umandar ka na. Maglilibot tayo ngayon. Sana di natin makita yung pulis ha. Yari, pag nakita natin yung pulis. Naku, ba't umatras yung motor na to? Ice. Sira na ba yan guys? Eto mga tropa, nakaalis na nga pala ako dun no. Medyo pataas kasi yung kalsada dun. Mahina nga pala yung motor na gamit-gamit natin. Let's go, maglilibot-libot pa ulit tayo. Naku mga tropa, meron yatang checkpoint dito. Ay no, may police outpost. So ibig sabihin, may mga nag-i-stay dito na mga pulis. Ayun no, nakalagay dyan guys. Dito sila tumatambay. Pero bakit kaya wala ngayon? Baka nagroronda pala sila no. Siguro yung pulis na nakita natin kanina tas yung isang umabol. Tara tara, hanapin natin yun. Let's go, let's go. Ay no, bobombitan ko siya guys na parang ganyan no. Bang! Binombitan ko siya boy. <laughs> Last ng tunog ng Raider one fifty na to ah. Solid na solid. Ito boy, may nakita ko dito sa sasakyan. Kagilid. Oh no, parang puting van. Alam ko pa naman yung mga puting van nangunguha yan ng ano boy. Teka nga lang, parada nga muna natin tong motor. Check natin, baka may tao dyan sa may van. Oops, may tao ba dito? Ako, mukhang wala naman tao sa van na to guys. Kaso nandito kasi sa may gilid. Pwede ba natin tong kunin? Tara, kunin natin to mga tropa. Yan, let's go, let's go. Tabi natin dyan. Baka baka maya pumunta yung ano dito, yung tao sa may loob. Check natin. Nagtatago siguro yun. Ay hindi, wala naman siya guys. Baka nandito sa kabila. Takbo! May tao ba dyan? Oh, wala naman guys. Tara, alis na tayo. Baka mabiktima rin ako niyan. <laughs> Dalian natin boy. Maghanap tayo ng pulis. I-report natin yung puting van na yan boy. Teka, nasan kaya yung mga pulis na nandito? Wala sila. Ito may outpost na naman oh. Pero bakit noon wala ito? Nakita na ako ng pulis boy. Ayan oh. What? Ito ang pulis guys. Dalawa sila dito. Teka lang, teka lang, teka lang. Anong pulis? Nakita nyo ba yung puting van kanina? Eh no, dalawang pulis to guys oh. Nandito sila sa may tindahan. Nagwawangwang lang. Siguro may hinahabol sila. Oops, ito yung umabol sa akin kanina. Ito yun, alam ko eh. Takbo! <laughs> Sakay tayo sa kotse. <laughs> Naku mga tropa, dalian natin. Naku, dalawa sila. Liko! <laughs> Liko! <laughs> Habulin niyo ako dito. Bobombitan ko kayo. No mga tropa, hinahabol yata nila ako ah. Habulin niyo ako dito kung kaya nyo. Ayun mga tropa, susubukan yata akong habulin nun no. Buti na lang eh, naka Raider one fifty eh ko. Mabilis-bilis pa naman yan.
Siguradong di ako maaabutan nun. Dun sila sa may dulo guys oh. Teka, atras ba siya? Umatras ka dito boy. Kung kaya mo akong habulin. Teka teka, gusto mo ako pa pumunta dyan eh. Eh no. Tara mga tropa, ikot tayo, ikot. Medyo mahina kasi yung motor natin sa mga akyatan eh. Kaya hindi kinakaya. Ayan, kayanin mo tol. Yun. <laughs> Ako na nga ang habol sa mga pulis na yan. Bobombitan ko silang ganyan no. Ops, bombit kayo sa akin. Etong sa inyo par. Tanggapin nyo. <laughs> Ayan guys oh. Uy, yan yan tol. Oy, ito ako tol oh. Pang, habulin mo ako boy. <laughs> Anong ginagawa nyo dyan? Ba't kayo naka-stay? Andito ako. Habulin nyo ako. <laughs> Dalian natin guys. Baka maabutan tayo ng mga yan. Ako mga tropa, sinusundan ako nung ano pulis. Ang bilis. <laughs> Dalian natin boy. Mga tropa, nakalimutan kong balikan yung motor ko. Hinabol kasi ko nun no. Tas uy, ano nangyari sa kanya? Ba't nawala? Tsaka duma dumaan yung ano, nakaputing van. Oy, nakaputing van. Siguro ikaw nagpabaksak dito sa pulis na yan. <laughs> Siguro nga siya. Tara, habulin natin. Sasakay tayo dun. Baka pwede tayo maging kakampi niya. Hinabol kasi ko ng pulis kanina boy. Takbo mga tropa. Eto na, mababalikan ko na dito yung tinago nating motor. Ayan oh, buti na lang guys, nandito lang siya sa may kalsada. Kasi hinabol ako kanina ng sasakyan. Eh wala akong matakbuhan. Iniwan ko yung motor at pumasok ako sa may eskinita. Let's go, let's go. Sana makatakbo pa tayo no. Habulin natin yung mga pulis o sila magpapahabol sa atin. <laughs> Tara tara, subukan natin kung matulin talaga tong ano na to, Raider one fifty. Bobombitan ko lang kasi sila ng bobombitan. Ayan oh, kahit gabi pa yan boy. Nasa na kaya sila? Hoy, nandito ako. Tara, hataw nga ako boy. Ayun oh, grabe ang tulin natin. Dire-diretso yung kalsada oh. Uy, top speed, oops. Nandito yung mga pulis. Oh no. <laughs> Bombet sa akin yan. Ayun oh. Bang! <laughs> Bobombitan ko kayo. Ayun guys, so dire-diretso lang siya. Hindi niya ako pinapansin. O sige, ako naman ang mga habol sa'yo. Ayun guys, so hinabol ko siya. Dahan-dahan nga lang ako kasi kurbada. Oops, eto. Bombet. Ako, ang bilis masyado ng pulis na yun boy ah. Hindi ko maabutan. Pero mas mabilis pa rin ako dyan kung tutulinan ko talaga. Ayun oh, sinibak ko yung pulis. Oh. Ako ano yun, magkalaban sila. Eto mga tropa, lumiko ko. <laughs> Hindi kasi ako makadaan dun, na corner na. Hindi ko alam kung saan pumunta yung isang pulis na yun. Pero parang magkaaway ata silang dalawa. Dito mga tropa, nakita pa ata ako ng isang pulis. Ayan oh, dumiretso siya dito. Habulin natin yung boy. <laughs> Saan kaya yung pumunta eh no? Bug, grabe ang tuli ng Raider one fifty ko. Oh man, wala naman na dito. Pero wait lang, andito yata yung kanilang opisina. Tara, pasukin natin ang opisina ng mga kapulisan. Woy, ang angas. Tara, pasok tayo dito guys ha. Ayun oh, ito yung kanilang office. Check natin guys sa may loob. Pwede bang pumasok dyan? Teka lang. Uy, pwede nga pumasok mga tropa. Ito yung pinaka front desk nila. Woy, sarap dito magtrabaho ah. May aircon. <laughs> Teka, teka, check natin. Baka nandito ng habol sa akin. Naku, may kulungan. Nakita nyo ba yan boy? Ayun oh, may electric fan pa. Kapag nakulong ka dito, meron kang electric Pan. Yung kabila wala. Siguro mainit dyan kapag ipinasok ka. Ako, alis na tayo dyan. Baka mamaya maabutan pa ako. Pero wait lang, meron ako na itang hagdan. Baka pwede pang umakyat dyan. Oops, may aircon sila dito. Grabe, kaya pala ang lamig eh. Ayun oh, may aircon boy. Let's go, let's go. Hanapin natin yung pulis. Nasaan na yung pulis na yun? Andi dito ba siya? Mukhang wala ah. <laughs> Umalis na yata siya mga tropa. Tara tara, sarado, sarado. Baba na tayo ulit. Kailangan na nating umalis dito. Baka maabutan tayo ng pulis kanina. Pero bobombet muna ako. Bag! <laughs> Bombet muna tayo mga tropa. Let's go, let's go. Abante, abante. Tara, tara, kailangan natin umalis dito boy. Baka mamaya biglang dumating yun eh, yung umabol sa akin eh. Oh no talaga kapag nakita niya ako ulit. Ito mga tropa, nandito nga pala ulit tayo sa simbahan kasi tuloy-tuloy pa rin ang paghahabol sa akin ng pulis kanina. E buti na lang eh talagang tuluyan ko na siyang natakasan. Ayun oh, hindi ko na nga makita kung saan na yung Raider one fifty natin eh. Basta bahala na siya dun boy. Kung gusto niyang kunin yung motor na yun, eh di sa kanya na lang. Wala na akong pakialam dun, basta hindi niya lang ako maabutan dito. Ayun oh, nakikita niyo ba yan? Meron na nga dito nakalagay guys. May mga nagpupunta pa rin mga nagpapatrol na ko. Pulis pa yun, takbo. <laughs> Ayoko na nga makita niya eh. Ba't naman lagi niya akong hinahanap guys? Akit muna ako dito sa may loob. Pwede ba ako magtago dyan sa loob guys? Naku hindi. Dito open masyado. Makikita lang ako dyan ulit boy. Saan naman ako nito pwede ulit magtago? Uy, ayun na yata yung motor ko. Ayun yata yung motor natin guys. Buti na lang iniwan niya. Kanina dinakwa niya eh. Kinuha niya boy. Tara tara, sakyan natin ulit yung Raider one fifty. Makakatakas pa ba ako? Oh man, makakatakas pa nga. <laughs> Bombet muna ako. Ayun o, bombet muna tayo bago tayo tuluyang makalayo dito sa lugar na to. Tsaka magpapagasolina. Teka lang, wala yung gas boy. Yari, baka tumirik ako nito sa daan guys. Wait lang, wait lang. Dito muna tayo sa alsada. O, mga tropa, sana hindi maubos yung ano nito, gasolina, habang sa pagtakas natin sa pulis na humahabol. Huwag niyo kalimutang mag-like at mag-subscribe kung may tiwala kayo makakatakas tayo ha. Let's go! Tara tara!